Mi, asan po si ate?
Ah, nasa kwarto siya natutulog.
Ang sarap ng tulog ko.
Oh, mabuti naman. Magmerienda ko na kayo dito.
Sakto, Mami, gutom na gutom na po ako. Yes! Ang sarap ng luto ni Mami. Ay, busog na busog ako.
Sa sarili. Oh, ba yan? Gabi na pala, tulog pa ako. Tulog na kayo. Sige, sige, Mi.
Sige po, Mi. Busog na busog
Mm, sige na, punta na ako sa kwarto, matulog na tayo. Ay, oo nga pala, di ba nurse ako? So, so mag, ah, ano tayo ngayon? Magtatrabaho ako, iwan ko, maging safe kayo ah, okay? Maganda na ako sa kwarto.
Pwede mo na. Oo nga, Mami. Baka po may pumasok dito masamang tao kasi po maaga po nag-out yung mga guard natin.
May mga guard naman tayo dito. Matagal sila nag-out. Kaya maging safe naman kayo. Meron namang, meron namang C C T V. Sige na.
Ingat po, Mi.
Sige na, alis na ako.
Ay, makaupo na lang nga. Alis na naman si Mami. Manood na lang nga tayo ng detective.
Balita, balita.